Yes guys, na nandito tayo ngayon sa Naic, uh, Cavite, no? Uh, kung, kung saan ay uh, kakamustahin natin kung ano na ba ang kalalagayan ng house pa-housing ng ating uh, gobyerno, uh, ng ating pamahalaan. So nandito tayo ngayon sa Balay Pilipino. Ayan guys, oh. At makikita natin dito na dito sa bungad ay halos halos puno na yung mga unit dito. Ayan. Ayan, oh, napakaraming mga residente na na nakatira guys. Ayan. So ano na sila, peaceful na yung kanilang pamumuhay dito at sa tingin naman natin ay napakasaya na ng ating mga kababayan na nakatira din dito ngayon, no, sa housing ng ating uh, gobyerno dito sa Naic, Cavite. Ito guys, oh, dami. Ayan, napakarami ng ating mga kababayan. Hanggang doon. Ayan. So dito tayo guys. Hello po. Uh, matagal na po kayo rito?
Mm. Mga dalawang taon.
Ag dalawang taon na. Uh, kumusta naman yung ano? Kumusta naman po yung mga housing natin? Okay naman.
Parang wala pa rin.
Uh, ano po kayo dito tayo? Uh, local o na-relocate lang?
Relocate.
Reunification.
Saan po kayo galing dati?
Tondo.
Sa Tondo?
Awarding, awarding ang ano siya.
Awarding, ba, ba, bakit po kayo na, na-relocate dito? Anong meron doon sa Tondo?
Iba na yun, ano, yung building.
Iba na yung building eh. Kunin yung subsidy na yun.
Ah,
Nabenta na ng N C yung building.
yung building. So dito kayo na nalipat.
Dito.
Oh, dito kami.
Mga ilang pamilya po kayo nalipat dito?
three hundred, three hundred plus.
Mahigit three hundred tayo.
three hundred plus.
Tao.
Ah, so ibig sabihin yung taga Tondo, magkakapit-bahay din kayo dito?
Oh, yan.
Ah, parang parang isang ano, isang
Taga-Katuparan. Tapos Parañaque, Tayuman.
Oo nga, oo.
Kami naman ano,
Iba-ibang ano.
Taga Sampaloc.
galing Sampaloc.
Sampaloc.
sampalok naman.
Oo. Pero magkaibigan pa rin.
Ah, oo, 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 oo.
Isa lang kami.
Ang ganda lang, ano? Kasi siyempre walang iba dahil halos pagkakakilala din ano na. So, mga anong taon po kayo na-relocate dito, tatay?
two thousand twenty-three.
twenty-three. May may pandemya na ba noon o
Unang taon na eh.
Pandemic.
Tapos na, twenty.
tapos na pandemya?
Tapos pandemic.
Ah, tapos na pandemya.
Pero, meron lang ako ano, yung vlog mo na yan, pang ano yan.
Opo. Like,
Ganito lang, ako, isang linggo, isang linggo, minsan tatlong linggo bago kunin yung basura.
Puro talaga. Ay, tatlong linggo pa nga ginawa dito eh. Oo.
Kaya,
ah,
May mga amoy na.
yung basura namin, nangangamoy na, may
ah, nangangamoy na.
Mga uod na.
uod na, may mga ano na.
Oh.
Hindi totoo ito yan.
Tapos, pangalawa, yung Yung ano namin, yung rescue. Wala kami rescue rito.
Oo.
Kasi pagka nagkaroon ng
Wala, wala kami ambulansya.
Mm.
emergency na, halimbawa, nagkaroon ng diferensya.
Oo.
Oo, oo. In case of emergency, wala, kulang.
Tingnan natin sa dito ang diferensya. Da- dapat na i-ano sa basur, sa ano, sa isakay sa rescue para idalhin sa ospital.
Mayroon ng pwede makuha.
Wala.
Oo. Oo.
Pangatlo, sinasabi nila na hindi rin din kakasunog dito. Hindi pwedeng hindi magkasundo rito pagkasunog.
Oh, kailangan merong ano, fire truck.
Fire truck.
Oo, gano'n.
Wala bang fire hydrant dito?
Walang pa-hydrant, may pa-hydrant dito.
Wala pa.
Kaso pag walang tubig, ay walang ilaw, ah, kuryente, walang tubig.
Kalugkob lang. Walang kuryente, walang tubig. Yung dito.
Ah, so, oh, deep well.
Binuksan ko na yun, yun, yung kulay dilaw na yun sa may itim.
Ah, deep well. Ah,
Alam ko pa hydrant yun, pero binuksan ko nung wala kaming ilaw dito, wala rin tubig.
oo.
So, ibig sabihin, no ilaw, no tubig.
Napansin ko po yung yung ano, yung napansin ko yung ano, yung tulay nyo, pag
Bawat kanto, may pa-hydrant.
Ay, oo.
umulan ba hindi ba umaapaw ang tubig?
Ay,
Maapaw,
Mapaw yan.
apaw yun. Apaw tubig dyan.
maapaw.
Ah, umaapaw.
Kasi, kasi bumabalag.
Oo.
Pa, pa paano kayo makakalabas kung halimbawa
Wala.
Wala.
ang ah,
Wala dyan.
Dito.
Stranded.
Sabi nga dyan.
ah, na-trap kayo.
Stop.
Ikot.
Walang ibang dadaanan.
Wala. Kabila tulay rin.
Ah, kabila ganyan din tulay, ganyan din ang
Apaw rin.
Kasi pag bumalagbag yung mga troso, apaw na yan sa ano, tulay.
tulay. Ah.
Oo. Apaw talaga.
Ah.
Kabilaan, apaw.
Ah.
Kaya,
Kaya ang mga matrap yung tao.
So, yun ang problema.
kaya sabi ko sa mga mananungkulan ngayon dito, yun ang uunahin nila, yung
Oo.
Saka yung tulay dyan, pag yung patulay,
basura, yung tubig,
Yun nga po.
delikado yan eh.
Oo.
Ganyan yung bago ng mga tulay, di ba?
Masyadong tarik.
Mababa. Oo nga, oo. Napansin,
Eh, isa pa
Kaya,
napansin.
dami disgrasya dyan.
Oo.
May e-bike,
kaya ibang,
Oo.
disgrasya dyan.
kaya ibang tricycle ayaw pumasok dito, hirap na sila paahon.
basura, tubig, ilaw, tapos yung emergency
Ambulansya.
Oo.
na ambulance.
Wala namang clinic dito, clinic.
Ay,
Oh, clinic.
Malayo po, malayo.
Wala.
Ah, malayo.
Walang clinic dito.
doon sa kwan.
Dito sa ano namin, walang clinic.
Hospital dito, puro private.
Hmm.
Bakit dyan punta?
Kaya ang tinatakbo namin, sa iba pa.
Hospital di...
Katulad niya, may na-aksidente dyan.
Hmm. Ayan, tama-tama. Ano yung yung inyong uh, panawagan na ma, ma, makikita ito ng ating lokal.
Yung hospital dito, puro private. Wala public.
Oo.
Ah, walang ano, walang public?
Wala.
Wala po.
Bayan pa, puro private ang hospital dyan.
Kawawa hospital dito. Ang gugumi, ay nako, dollar talaga.
Tapos, ang number, ang ano pa, pag hindi nila kaya, wala silang aparatos, takbo ng Maynila.
Wala. Hmm. Yan lang.
Maynila pa rin.
Ay, mamatay, matay ka talaga.
P G H, Sir Reyes,
Mm, doon pa rin ang
Mamatay,
kaya takbo na.
punta.
matay ka talaga. May fifty fifty, ay, sandaan na.
Tapos hospital ng Maynila, ay mga kompleto sa David.
Oo.
Oh.
Katulad dyan, may na-aksidente dyan, mag-ina. Oh.
Oo.
Tinakbo namin, tatlong ano yan, ah, tatlong center, puro
Walang res-, walang rescue.
Oo.
sarado.
Oh.
Pumunta pa kami doon sa dulo.
Saka walang ano, walang rescuer,
Doon yun na.
Walang rescuer.
walang walang rescuer na ambulansya na ano.
Kaya minsan ginagamit namin mga tricycle lang, yung tinatakbo namin.
May mga, may mga dapat may president yun, di ba?
Oh.
Yun yung dapat dito.
Para ang pasyente,
Ang inano lang namin, panggasolina.
Kung tut-
Pero siguro dito ang ano na dito kay Mayor. No.
mayor talaga.
Mayor na, mayor na. Oh, di
pero kung tutusin, itong lokal ng Paxton,
Oh. Anong baryo po ito?
Paxton,
Paxton, opo.
Paxton.
dapat may sariling
Ah.
Kalubkob, barangay Kalubkob.
barangay ito. Hindi na kasi malayo sa Kalubkob eh.
Barangay Barangay Kubkob.
Yung, uh, di barangay Kalubkob, first na sa atin, yung Paxton na.
Kung magkakaroon ng sariling barangay, ang mangyayari ito, yung barangay Paxton, hindi nakasakop ng Kalubkob.
Mm.
Kasi ang Kalubkob nasa
Oo.
Kalubkob.
bayan.
Oo.
Kung magkakaroon ng sariling barangay chairman dito, ng barangay na ano,
Ah, ah, ibig sabihin iba pa yung iba yung chairman. Wala pa ah, ah, saan po nakatira yung chairman?
diba? Sakop kami ng, sakop kami ng chairman ng Kalubkob.
Kalubkob.
O, ang Kalubkob nasaan ba?
Oh.
Nandun sa kabila.
Apakalayo pa.
O.
Malayo nga.
So, ibig sabihin, itong buong Paxton na to, hanggang doon sa dulo yan, hanggang doon sa ano,
Ah.
At sa circle.
kabila, hanggang dito,
Ah, okay, okay.
isang barangay na to eh.
Sige po, sige.
Di ba?
Oo.
Sige, eh
Pwede magka-kuha ng presidente dito, mag-barangay chairman.
'yon ang kaka- yung kailangan, ah, fire uh, fire truck, ah,
Opo.
Ambulance.
ambulance, ah, hangga't maaari kung merong
Magagawa ng center dito para, oo.
center o health center.
Para mag
O, importante.
May, may center naman doon sa doon sa circle, pero walang doktor,
Circle.
Walang doktor, walang nurse.
wala.
walang nurse, walang ano, et cetera.
Eh, paano yung mga manganganak pala?
Wala.
Wala.
Wala, takbo sa ano, bayan.
Takbo.
Eh, sabihin na natin uh, bumaha at uh, hindi maka,
Private.
Oo.
Oo.
ano nito, uh, wala na.
Wala na.
Dito na.
Strap na.
Hilot, hilot.
Sana.
Strap na.
Kamutunan na. Kamutunan na.
Ah, okay.
Yan ang ito. Yung mahirap dito.
Kahit tricycle o ano, kahit tao, hindi makatawid.
Hindi, hindi na makatawid.
Oo, dito tayo talaga.
Lalo dyan, oh.
Kung na-trap.
Natrap na yan. Wala na. Wala na makatawid.
Ah.
Apa po sa Brazil yung tubig yun eh.
Hmm.
Oo.
Tabay na yan.
Oh, so, ayan guys, uh, narinig natin yung uh, panawagan ng uh, mga residente rito na yung mga na-relocate, uh, ito yung kanilang uh, problema. At least na, na nakausap natin yung mga residente dito, yung kanilang problema, and uh, yun nga, unang-una yung uh, health, uh, kailangan nila yon, yung uh, ambulansya, uh, fire hydrant, may fire hydrant naman pero kailangan talaga yung uh, ano, fire truck, ano, para in case of may mga sunog nga naman.
Ay, trap pag walang
So yun, tapos ang isa sa mga concern nila yung daanan, kasi napansin nyo nga kanina guys, pinakita ko sa inyo yung unang uh, intro natin, malalim yung tulay. So kapag ka lumakas ang bagyo at baha, na-trap na daw sila rito. Okay, in case na may may emergency dito sa loob ng uh, housing no to, wala na, hindi na makakalabas sa uh, wala talaga makakalabas. So ayan ang kanilang panawagan. So maraming maraming salamat po sa inyo guys.
So ayan nga, no, narinig natin yung hinaing ng ating mga kababayan na na-relocate nga po dito sa pabahay ng uh, gobyerno, no. So ayan guys, yung sinasabi nila, yung uh, tulay na yan, ay uh, ito nga pong uh, lugar na ito ay napapaikutan ng uh, ilog o sapa. Kaya yun po yung sinasabi nila na kapag ka po lumakas ang ulan o may bagyo at tumaas po yung tubig dyan, uh, yun na nga, yung for emergency, hindi na po sila makakalabas daw. Kaya uh, nangangailangan po sila ng uh, tulong para dyan. So balik tayo dito sa ano, sa pabahay. Kung makikita nyo po guys, itong uh, napakaraming kabahayan nito, yung kulay pula na bubungan na ating nakikita ay umaabot daw po yan sa three thousand unit. Ayan, oh. Uh, yan po yung uh, ating makikita, yung kulay pulang uh, bubungan na yan. At may nakatira na po na mga nasa eight hundred family. So marami pa pong bakante guys, kaya kung makikita natin, eh napabayaan nga po yung iba. Medyo na ano nga, nasisira na. At ito naman yung nakikita nyo, yung kulay puti na yan. Ayan po ay uh, available pa po yan, wala pa pong nakatira. At sa estimated po natin, lahat-lahat umaabot po yan ng sampung libong unit ang lahat ng mga yan. So available pa po, napakarami pa po yan. Salamat po.